So, ayun uh, nakuha na po natin yung laruan kay na Maricel. Ayan po yung kanyang ibinigay ni Stop Toys. Marami pa po doon kaya lang uh, mami, pamimilihan pa po niya kaya. So, ayan guys, lalaban po natin to para po ay mas ma, mapa, maganda at saka mabango. Bumili rin tayo ng ribbon at saka plastic pambalot. Ay, ang mahal. Ayan, bye-bye po.
Mekos-mekos lang yan.
Kung saan punta? Natatakot ka naman eh. Harap ka dito, harap!